So hi guys, bali meron tayong unboxing ngayon itong bagong order ko ng Keelat. So ito guys ay impact wrench. So umorder ako na ito dahil kailangan namin sa pag-install namin sa mga client natin. So i-check natin kung maganda nga ba itong impact wrench na Keelat. So kaya ako umorder na ito guys dahil minsan sa mga client natin ay yung mga bagong ginagawa pa lang na bahay. So wala pang mga kuryente yon. So ito guys ay rechargeable o portable na drill. Pwedeng drill, pwedeng impact wrench. So maganda to guys pag mga install ng screen door o sliding guys. So di mo na kailangan gumamit ng kuryente na mag-extension ka pa, sasaksak sa outlet. So ito, rechargeable na. So yun. So ito guys, pinaka-manual niya. At may free pang gloves. Ayan. Salamat, may free gloves. So dalawang battery yung in-order natin. So ayan. So talagang napakataba ng battery nito guys. So yung set pa natin guys ay ang in-order kong set guys ay yung may kasamang pang drill, may chucky, ayan, may mga chucky yan, chuck head, para hindi lang siya pwede sa mga sa auto ko, pwede rin siya sa paggamit sa shop o pang-install namin. Pwede mo saksakan ng pambato, pwede mo saksakan ng pang-drill, pang-screw, yun. Ayan guys, ayan. Mga socket wrench. Charger, ayan, kasama charger. At para pwede mo siyang isabit. So, ayan guys, ito try natin. Ayan, umilaw siya guys, yan. Ibig sabihin okay na. So, ayan guys, oh. Powerful. Reverse. Quality. Ayan guys. Try natin yung isang battery guys.
So may indicator to guys na kung malolobot na siya o full charge pa. So yan, malalaman nyo na rin dito yan. Ayan. So ito yung pinakasakit. Yan guys. Oh. Ayun. Oh. Lakas ng impact. Quality. Kung natatanong nyo guys, bali dalawang beses na akong order nito. At ang unang in-order ko guys ay itong drill naman. So ito guys, ginagamit na namin ito sa install namin sa shop. So umorder nga ako ng panibago kasi gawa ng nagdadala pa rin kami ng isang dikuryente na barena. So kaya dalawa na siya para hindi na magpalit-palit ng bala. Isa pang drill, isa pang screwing. So ito guys. Ayan. Laking tulong na ito guys, lalo na sa mga dukutan na pagdidrill. Ayan. So dalawa na. So ayan guys, bali hindi na tayo mahihirapan sa pag-install na mga project natin, sa mga client natin. At dalawa na ang ating gamit. So yun guys, sa mga gustong umorder nito guys, nasa yellow basket yan sa baba. At talagang hindi kayo magsisisi guys, pangalawang order ko na to at gamit na gamit sa shop namin. So yun lang guys, at maraming salamat. Ingat!